Mga kapatid, ito na po tayo sa part 4. Realtalk pa rin, pero mas malalim na usapan tungkol sa pag-aasawa at totoong pagsasama. Hindi po biro ang relasyon. Hindi biro ang magtayo ng pamilya. Hindi biro ang pagmamahal ng tapat. At lalong hindi biro ang manatiling magkasama kahit ang dami ng unos na dumaan. Kasi mga kapatid, sa totoong buhay, hindi araw-araw ay sweet. Hindi araw-araw ay kilig. Hindi araw-araw ay may I love you. Minsan, ang meron, pagod, stress, lungkot at katahimikan na parang bangin sa pagitan ninyong dalawa. Pero dito sinusukat ang tatag ng mag-asawa. Hindi sa dami ng picture nyo sa social media, hindi sa sweet comments, hindi sa anniversary post, kundi sa mga araw na hindi kayo okay pero nandyan pa rin kayo para sa isa't isa. Kasi ang asawa, hindi lang yan dapat masaya kasama. Dapat mahalin mo kahit hindi mo maintindihan minsan. Kahit may tampo, kahit matigas ang ulo, kahit may pagkukulang, dapat kaya mong piliin siya kahit may dahilan ka para sumuko. Kasi mas malaki ang dahilan mo para manatili. At Realtalk lang mga kapatid, ang daming relasyon na sisira hindi dahil walang pagmamahal, kundi dahil walang pasensya, walang pag-unawa, walang respeto at sobrang taas ng pride. Pride ang kalaban sa relasyon. Yung tipong ayaw magsorry kasi feeling tama. Ayaw magpakumbaba kasi ba't ako? Ayaw mag-usap kasi antayin ko siya. Pero tanungin mo sa sarili mo, mas mahalaga ba ang pride kaysa taong araw-araw mong kasama? Sa part 4 na to, sana mas tumimo sa puso natin ang ganito. Kung gusto mo ng asawa na hindi ka iiwan, dapat ikaw mismo yung taong hindi basta-basta sumusuko. Dapat ikaw rin yung marunong magmahal ng hindi nasusukat ng mood. Dapat ikaw rin yung marunong kumalma, umunawa at magpatawad kahit mahirap. Kasi mga kapatid, sa pagsasama, palagi kayong dalawang kumakapit. Hindi isa lang. Hindi pwedeng ikaw lang ang lumalaban. Hindi pwede siya lang ang bumibitaw. Dapat sabay kayong nagtutulak, sabay kayong humahawak, sabay kayong lumalaban. Ang asawa hindi lang kasama sa pangarap, kundi kasama mo sa pagkadapa, sa pagbangon, sa pagkakamali, sa paghilom. Sila yung unang papasan ng bigat mo. Sila yung unang sisiguro na hindi ka mahuhulog. At sila rin yung huling bibitaw kung sakali mang pagod kayo pareho. Pero ito ang Realtalk na dapat nating tandaan. Ang tunay na pagmamahal hindi nakikita sa saya. Nakikita yan sa kung paano kayo magkasamang lumalaban sa hirap. Kaya mga kapatid, kung meron man kayo ngayong mahal sa buhay na hindi kayo iniwan sa pinakamabigat na bahagi ng buhay nyo, pahalagahan nyo yan, mahalin nyo, respetuhin nyo, alagaan nyo. Dahil sa panahon ngayon, ang taong hindi ka iiwan, hindi mo basta-basta makikita. Pero kapag nahanap mo, huwag mong pakawalan.
Thank you for watching.